Hi guys! Nandito na naman tayo sa bahay ng aking biyanan at um, binigyan niya na naman ako ng manok para katayin ngayong hapon. Para dito na nila nilagay yung manok guys dahil kapag hapon na doon naman sila dito, dito yung pumupunta yung mga manok. Kaya mahirap akyatin dahil mataas. Kaya dito na nilagay ng aking biyanan. Ganyan kabait yung biyanan ko guys. Pag pumupunta kami dito, binibigyan niya, pinapakain kami ng manok. Dahil ito yung hapunan namin, hapunan namin, ito yung kakatayin ko ngayong hapon. Ito yung native na manok. <laughs> Ayun guys, muntikan pa. <laughs> Muntikan. Tatakasan na naman sana ako. Mahirap pati hulihin ito. Kaya ito yung kakatayin ko ngayong hapon. Kilo ito guys kasi mabigat siya at medyo mataba siya na manok. Kaya siguro masarap ito mamaya <laughs> kainin. Bye-bye manok. Kakainin na kita ngayong gabi. At ganito magkatay ng manok guys. Aapakan mo yung dalawang paa niya at saka yung wings niya. At tatanggalin mo yung balahibo sa leeg. Sa mga hindi pa marunong magkatay dyan ng manok, ganito yung pagkatay ng manok. At dito na naman. Dong, paduol diri dong. Dong, paduol diri. Ayaw pakita ang dugo. Ayaw pakita ang kutsilyo. Dugo. Ay, kanilang oh. Ang ulo. Okay. Ito na naman guys. May mainit na ako na tubig. Uh, tatanggalin ko na yung mga balahibo niya. Kaya maganda talaga dito sa probinsya guys dahil kapag gusto mong mag-ihaw ng manok, mabilis lang kasi marami silang mga manok dito. Ganyan. Ibabad din natin ito para matanggal yung medyas sa paa. <laughs> Medyas yung tawag ko dito guys. <laughs> Ito, unahin ko to dito.
Tuwing pumipun- pumupunta kami dito guys sa bahay ng aking biyanan, eh, naghahanap agad yan ng manok niya. Nasabihan niya yung ibang anak niya na, oh, maghanap na kayo ng manok dahil nandiyan na yung kapatid niyo. Oh, yan. Yan na naman yung next <laughs> sunod na balik namin dito. Yan na naman yung kakatayin natin. <laughs> Magpalaki ka muna, Nok, ha? Dahil sa susunod, ikaw na naman yung kakatayin ko.